Hello, isang magandang magandang araw sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Eh, ito talagang si Risa Hontiveros. Nanggagalaiti siya kay Quiboloy, kay Alice Guo. Eh, nung nalaman niyang tumakbo o nag-file ng C O C sa pagkasenador si Quiboloy, ganun din si Alice Guo, eh talagang yaw-yaw agad siya. At ito'y mariin niyang tinututulan. Eh kaya nga lang eh natanong si Senate President at isang abogado na si Chiz Escudero ang tungkol sa pagtakbo ni Pastor Quiboloy. Abay, harap-harapang sinupalpal ni Chiz itong si Senator Risa Hontiveros. Yan po ang ating pag-uusapan. Pero bago yan, paki-like po muna ang video ito. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na. Alright, dito po sa statement ni Risa Hontiveros, basahin natin. Let us not elect lawbreakers. Lawbreakers? Tignan mo itong mga kongresista at ilang mga senador sa Senate. Akala nila korte sila, no? Hinusgahan na agad si Pastor Apollo Quiboloy, ano? Lawbreakers ang tawag niya kay Pastor. Let us not elect lawbreakers as lawmakers. This is what Senator Risa Hontiveros advised the voters Wednesday after learn, learning that accused sex offender Apollo Quiboloy is running for senator in the twenty twenty-five senatorial election or elections. Ito pa ang karuktong. Karapat-dapat nga na, ng bawat isa sa ating tumakbo para maglingkod sa bayan. Pero nagtitiwala akong may sapat na kaalaman tayong mga Pilipino. Ayun naman pala, para gamitin natin ang ating karapatang pumili ng ating mga leader para hindi iboto si Quiboloy. Tingnan mo, napaka, napaka sama ng pag-uugali. Matapos niyang sabihin, may sapat naman daw tayong kaalaman, no? Tayong mga Pilipino, para gamitin natin ang ating karapatang pumili. Wala ka nang pakialam, Risa Hontiveros, kung sinong gusto naming piliin para iboto. No? Ikaw na rin ang nagsabi, may karapatan kami. Saka, sinasabihan mong lawbreakers si Quiboloy. <clears throat> Isa ka bang judge? Talaga bang gusto mo maging judge? Dapat pala nag-law ka para mahirang ka bilang judge. Eh, hindi ka nag-lawyer.
Nangangarap ka palang mag-judge. Yan ang mga ugali ng nasa kongresista, nasa Congress ngayon. Mga bataan ni uh, Tamba at ilang mga senador dito sa Senado. Kala mo sila ay judge, no? Eh, ano bang sinasabi ni Chiz Escudero, Chiz Escudero bilang Senate President at isang abogado? Ito po, uh, panoorin natin. Pakinggan natin.
Ay, any comment dun sa kanya ano, sir? Nag-file pa rin siya ng Certificate of Candidacy running for the Senate.
Karapatan niya yon dahil um, hindi pa naman siya convicted by final judgment na nag-disqualify sa kanya na tumakbo o umupo o humawak na anumang pwesto sa pamahalaan.
Oh. Hmm.
Conviction sa mga krimen by final judgment sa mga krimen na inakusa sa kanya, kabilang sa mga accessory penalty nun ay absolute perpetual disqualification to hold public office. Subalit, hindi pa naman final nga. Wala pa ang conviction at hindi pa naman final.
Oh.
So may karapatan pa siyang tumakbo.
<laughs> Malinaw. Paulit-ulit nga eh. Wala pa siyang conviction at wala pang final. Ano ba yung sinasabi ni Chiz na final? Meron pong kaso si Castro, no? Kidnapping, child abuse, at siya ay convicted na sa Regional Trial Court. <laughs> Pero kay Risa Hontiveros, okay lang, wala, wala problema. Kasi magkasabwat yung dalawa na yan eh. Si Castro at si Hontiveros eh. Kapag si Castro, eh nung nag-file si Castro ng C O C sa pagkasenador, walang problema. Kahit convicted na. Pero kay Quiboloy, nung nag-file si Quiboloy, may problema sa kanya. Eh wala pa namang conviction. So nakikita nyo, kapag kayo naniwala o nakinig dyan kay Risa Hontiveros, eh parang hinayaan nyo na sarili nyo madaya. Dinadaya kayo. Kasi kung dyan lang kayo nakikinig, no? Para kayo may tapaoong kabayo at wala ka ng ibang pinakikinggan, madadaya ka talaga. Ganyan yung mga ginagawa ng ibang mga komunista. Yan. Dinadaya yung utak nyo. So, dito po sa sinasabi ni Chiz Escudero na wala pang conviction, wala pang final, ihalimbawa natin yung kaso ni Castro. Convicted na siya sa Regional Trial Court at nakaapila siya sa uh, Court of Appeals. Kapag nag-guilty, hinatulan ng guilty si France Castro sa Court of Appeals, tatakbo pa yan ng Supreme Court.
Doon sa Supreme Court, yun na yung huling hantungan. Kapag na, nahatulan si Castro ng guilty ulit sa Supreme Court, wala na pong apila doon. Yun na po yung final na sinasabi ni Chiz Escudero, final and executor, executory. Kailangan na i-execute yung hatol na yon. Kung kailangan na ikulong sa ganitong ilang taon o panghabang buhay, yun po ay uh, isi-serve dito kay Castro. So kay Quiboloy, pwedeng pwede pa talagang tumakbo si Quiboloy dahil wala pa siyang conviction. Okay? At kung sakaling magkaroon ng con- yung, yung kaso niya nga ay dismiss na yun eh. Binuhay lang eh. Tapos dinagdagan ng ibang kaso. Tapos, kung sakaling magilty si Quiboloy doon sa iba niyang ka, uh, mga kaso, pwede pa siyang pumunta sa Court of Appeals, kagaya ng ginagawa ni Castro ngayon. So wala pa talagang mga final na conviction, kaya pwedeng pwede pa silang tumakbo. Hmm, okay? Pero itong si Risa Hontiveros ng Gagalaiti, uh, <clears throat> parang ano, parang superpower ang gusto niya. Parang gusto niyang maging hero-hero siya. Yaw-yaw siya ng yaw-yaw, nakaala-kala mo <clears throat> uh, maraming naniniwala sa kanya. Yun ang ano, yung bang believe, believe siya sa sarili niya. At uh, talaga namang para siyang judge kung manghusga. Eh, ito yung nangyari po sa kaso naman ng mga leader ng K O J C dito po sa kaso niya sa kaso nila sa Amerika. Uh, bumi- believe po tayo sa justice system ng Amerika. Uh, naniniwala tayo na walang mga hoodlums in robes. Ito po yung nauso nung panahon ni Erap eh. Meron talagang mga judge, ay mga tinatawag na hoodlums in robes. Yung robes po yung suot ng mga judge, yung kulay itim. Kala mo gagraduate sa college. Yun po yung robes. At may mga ilan na mga judge dito na nababayaran, kaya tinatawag silang hoodlums in robes. So dito po sa korte sa Amerika, ibinasura ang tatlong mabibigat na kasong human, human trafficking, money laundering, at forced labor.
Uh, <clears throat> isinampa po ito sa mga leader ng K O J C. Yan nga yung nabanggit natin nakaraan na mayroong mga tiniwalag si Pastor o ang K O J C na mga member, no, ng mga lalaki. Tiniwalag sila dahil siguro may anomalyang ginagawa, may mga pagnanakaw na ginagawa sa kanilang simbahan, at nagtungo itong mga to sa Amerika kung saan doon sila nagsampa ng kaso. At sinuportahan yan ng ibang mga religious group. Dahil nga itong K O J C ay lumalaganap sa Amerika. Dumadami ang kanilang miyembro. Kumbaga, yung ibang religion doon, nagsa, nagsasamahan, naglilipatan doon sa religion ni Quiboloy. Siyempre, apektado yung ibang religion doon, kagaya ng Protestant, maraming Protestant doon eh. Siyempre, kung na, nalalagasan sila ng miyembro, kumukonti yung kanilang, yung mga donation nila, yung mga ikapo, no? Kaya nagsagawa ito ng pagdidemanda kay Quiboloy na inaakala nila kapag nademanda nila yung mga leader ng K O J C, eh, mamamatay na yung religion doon sa Amerika, no? Akala, yun ang inaakala nila eh. So, ginigipit nila. Ang kaso, napakadali lang magsampa ng kaso. Kahit dito sa Pilipinas, kahit saan, madali lang magsampa. Ang problema yung kung paano mo ito patutunayan, no? Eh, nagkaroon daw ng plea o uh, parang uh, parang usapan na pumayag lahat ng mga lawyer. <clears throat> So, na-dismiss po ang kaso. Yan po ang mahalaga. At ito'y nabalita na kahapon sa social media. Kaya lang busy tayo kahapon, kaya ngayon lang natin ito na na-vlog, no? Pero ang mainstream media ay parang tahimik dito, or kung ibinalita man ito, parang uh, wala lang, parang matamlay ang kanilang pagpabalita at yung magagaang nakaso lang daw ito, parang ganon. Pero kung pag sila'y nagbalita kay Pastor ka, uh, ako, Apollo Quiboloy, ang pagbabalita nila ganito, sa uh, patong-patong na kaso ang kinakaharap ni Pastor Quiboloy na akala mo eh, kriminal na, nakala mo hinatulan na nila. Pero pag may ganitong balita na dismiss ang kaso, ang pagbabalita nila matamlay. Hindi ba't mga <clears throat> mga demonyo, mga naggumagawa nito? Yung mga nag-ooperate ng mga ganitong pagbabalita. Eh, yung mga amo nila, mga demonyo, mga gumagawang ganito.
<clears throat> So dismiss ang kaso nila sa Amerika. So isang patunay yan na hindi komo ikaw ay kinasuhan, eh kay Hontiveros guilty na agad. So yan ang ginagawa ni Hontiveros. Kaya ewan ko sa inyo, bakit nyo ibinoto itong si Hontiveros? Ano ta, ano nakakontribute nito sa Pilipinas? Ano na itutulong niya? Minsan pumunta yan sa baha eh. <laughs> Naka todo ano pa eh. Todo uh, nakabota, naka wala lang. Tumingin lang doon. Wala rin naman dalang relief goods. Na, na, naalala nyo yon? Pakitang tao lang. Yan lang mga ginagawa niyan. Pero kung kung tutuusin, eh, ito ba'y malinis na tao? Meron din tong anomalyang sumabog eh. Doon po sa PhilHealth nung siya ay nakaupo bilang chairman nung panahon ni Noynoy Aquino, mayroong fifteen billion anomalya ito eh. Ito'y namigay na mudmud ng mga uh, parang Christmas bonus na kung aalamin natin kung magkano, yung mga parang tagba five million. Doon po sa mga uh, mga opisyal ng PhilHealth, mga empleyadong matataas na tungkulin sa PhilHealth. Eh, namigay ng Christmas bonus. Eh baka ang nangyari doon eh, one million, binigyan ng one million. Yung ibang empleyado, tigwa one million. Tapos nilista niya, five million <laughs> sa report. Yan yung tongpats na sinasabi. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.